Magandang buhay mga kabebe, at yun nga yung mga ganap ngayon mga kabebe, yung uh, last po na part one po ng video po natin na nagsurvey po tayo is ngayon po ay matutuloy na po yung lipatan po natin mga kabebe. At ito nga po yung mga sinasabi ko sa inyo mga kabebe na simpleng barong-barong lang po ang meron po tayo, kung saan po yung ani ay andon din po kami. At yun nga mga kabebe, ito nga po yung mga uh, bahay po ng mga alagang itik natin. At ito po ay uh, simple lang po, trapal, net at kahoy or kawayan lang po yung ginagamit natin mga kabebe. Ito po yung uh, simpleng barong-barong po ng uh, bahay po ng itik natin mga kabebe. Ito po yung uh, bali pundasyon po ng uh, mga alagang itik natin. Simpleng-simple lang po. At yun nga mga kabebe ay maglilipat na naman po tayo ng area kung saan ay may bagong area na naman po tayo. At ito po yun mga kabebe, nakikita nyo naman po ay tinatanggal na po natin lahat po ng anong meron dito. Lilinisin po natin yon, baka sa susunod ay makabalik na naman po tayo dito mga kabebe. At yun nga, kasi nga busy-busy yung duckgirl nyo at kailangan nating tapusin ngayon yung araw na to. Iyak talaga pag wala ako. At, at yun nga mga kabebe ay natapos na po natin tanggalin lahat po ng barong-barong natin dito. At yun nga ay ready ready na po tayo, lilipat po sa ibang area. Kakain pala tayo mga kabebe, pakwan po, kasing laki ng pakwan niya. At yun nga mga kabebe, ah, dito nga tayo sa area natin. Dito po ay mamimiss ko po talaga sobra dito. Kasi nga po yung mga duckling po natin, dito po natin isinabak, unang sabak po sa Kapalayan. At yun nga mga kabebe, dito po na area ay mga marami, marami din pong mga nangyari na hindi ko din po makakalimutan. Baka sa susunod po mga kabebe ay makabalik na naman kami dito. At yun nga, huwag kang magtaka kung sa susunod na area ay dyan na po ako sa area nyo. Kaya po ay i-welcome nyo po yung duckgirl po ng Bukidnon. At yun nga ay tapos na po natin, nahakot, ay hindi pa pala. Ah, binunot po lahat ng mga trapal, ah, kawayan, kasi nga ready na po tayo sa bagong area. Ito nga po lagi kong sinasabi mga kabebe, kung saan po yung ane ay andon din po kami. At yun nga ay pupunta na kami mga kabebe at sisilipin din natin yung area, yung bagong area natin doon. At yun nga mga kabebe ay hindi pa po tayo uh, tapos po naghakot kasi nga ay motor lang po yung uh, ginagamit natin. Ito po, tatlong motor po yung ginagamit namin. Tas ito po sa kuya ko, tas yung pong isa doon po yun sa barkada ko din po. At yun nga mga kabebe, ganito po yung sitwasyon namin dito Paglipatan na po ng area. Sobrang struggle po talaga mga kabebe kasi nga ay ito po yung pinili naming paraan po ng pag-aalaga po ng mga itik. Ito po yung disadvantage po pag uh, ganitong uh, klase or paraan po ng pag-aalaga po ng mga itik. Kasi nga kung saan po nga yung may ani ay andun din po kami. At yun nga mga kabebe ay hindi pa po dito nagtatapos yung uh, journey natin, char journey, yung lakad natin mga kabebe kasi ay kailangan pa natin uh, tumawid sa kabilang area mga kabebe. Hindi na po natin sinakay sa sasakyan kasi nga ay uh, ipapadaan lang po natin sila dyan sa uh, may kanal. Ipapakita ko po mamaya mga kabebe kung saan saan na po tayo napapadpad dahil po sa pag-aalaga po ng mga itik. At yun nga, uh, alanganin po tayong tumawid doon at tanghali na din po kaya ay napagdesisyonan din po na dito nang muna kami magluluto ng pananghalian kasi nga yung area namin ay andun po sa kabilang area po. Tatawid pa po kami ng kanal. Yun nga, ah, ganun talaga yung buhay dito mga kabebe sa duck farming. Dapat ay diskarte at tiyaga lang po. At yun nga, ito nga yung mga kasama ko dito sa area. Ito po yung body ko. Tapos ito po yung mga kasama ko dito sa uh, duck farming po. At yun nga mga kabebe, ah, mamaya na po tayo magmarites kasi nga magluluto pa ako ng pananghalian namin. Unsa man yung kapoy kayo yung? Grabe ka kapoy. Kay wa man kay gibuhat yun. Oh. Nya ba de atong ite kamusta man? Ha? Asa mas okay didto dire? Ha? Didto na lang. <laughs> Nya ang itik dito. Okay ra. Aw. Good na good. <laughs>
Kamo yung bati ba, bagong bata ba eh?
At yun na nga po mga kabebe, ay magluluto po tayo ng kakainin po natin. Daming marites ng duckgirl nyo. Yung ganitong sobrang stress mga kabebe, char. Pero hindi pa rin naapektuhan yung kagandahan ko. <laughs> Suko na po ka kay marites ka man. At yun nga, andito nga yung mga uh, mga gamit po natin na paulit-ulit. Hindi pa po natin na itatawid kasi nga alanganin po tayo. Magmadali tayo kasi parang umuulan po mga kabebe.
Para maging tao. Para ka na sa
At yun nga, kasi nga wala tayong tubig. Ito po, sun, uh, cowgirl, cowgirl, what's up?
Nagyapon sila mas na day.
Day, magluto tayo ay.
Yapon na sila day.
Gutom kaya ay.
Dito gagmay kayo. Dito lang ko ng nana na. Gamay kay gamay.
Lima lang akong giluto, no?
Oh, may bawo ka da.
Na, tong gamay.
Ah, okay ra.
Ha?
Okay ra na.
Okay ra?
Okay ra na.
Adobo man. Lima. Unom. At yun na nga mga kabebe, ay sinalang na po natin yung mga uh, pagkain po natin, yung isang kaldero po natin kasi ang laki ng kain nila ngayon kasi nga pagod na pagod po itong mga kasama ko dito mga kabebe. At yun nga mga kabebe, nakikita nyo ba to? Sobrang kalat po talaga kasi nga ay uh, kulang pa po itong mga gamit namin mga kabebe. Hindi pa po natin nahakot po lahat kasi nga uh, mahirap din naman kasi kasi motor lang po yung uh, ginagamit po nating pang transfer po sa kabilang area.
Patiis ba? Ah, palit ra kong butas yun. Tertus kayo eh.
Nya friend, busog ka friend? Loya friend oy.
Wow, pagay ni.
Mama ba na? <laughs>
Yan ako pa nito alas kwatro.
Ha?
Yan pa alas kwatro ang
Panihapon naman na friend. Nya ba de, okay ra ba de ang mga ungit na to diya? <laughs>
Kana. Ay, ko ilong kabalo mo tuli. Kabalo lang ko magtuli, tuli ko na ako ba.
Gunting lagi ang gusto.
Di bala bala ko nung pa. Tutulo na basta matuli.
At yun nga mga kabebe, andito na po tayo sa area kung saan po ay yung last na nagsurvey po tayo, ay ito po yung area na pinuntahan po natin. At yun nga, ay pumayag naman po yung uh, nagmamay-ari po ng lupa. At yun nga mga kabebe, lagi kong sinasabi na pag saan yung ane ay andun din po kami. At yun nga mga kabebe, bago po natin simulan yun, ay uh, lahat po ng mga gamit po natin na galing sa area na natin doon ay kinuha po natin. At nakikita nyo naman po mga kabebe na simpleng barong-barong lang po ang meron tayo. Trapal, net, At kawayan lang po ang meron po tayo mga kabebe. At yun nga ay hindi naman kasi nagpapatalo yung duckgirl nyo kasi nga ay uh, multitasking po yung duckgirl nyo. At yun nga mga kabebe, nakikita nyo naman tong duckgirl nyo na busy-busy din po sa kakaligpit po ng mga gamit na kakailanganin po natin sa area. Kasi nga dito na area po mga kabebe ay hindi po talaga tayo mag-iiwan kung ano-ano. Maliban na lang po sa kunting bakas-bakas lang po, baka sa susunod ay hindi na po tayo pabalikin pag yung area na iniwan natin ay sobrang dumi po. At yun nga mga kabebe, ah, nakikita nyo naman, bago po kami ah, sumabak po dito sa area ay kumain muna kami ng pananghalian po mga kabebe. At ito nga mga kabebe ay nagluto din po ako ng ah, itik po, adobong itik na walang <laughs> bitsin. Yan yan mga kabebe, kasi nga busy-busy po yung duckgirl nyo. At yan nga, dito na area po mga kabebe ay mahirap po talaga dito kasi nga yung tubig po talaga yung number one na pinoproblema po natin. Kasi nga uh, dito sa area na dito mga kabebe, hindi po nila pinapatubig hanggat hindi pa po natatapos yung uh, harvest. At ito nga mga kabebe, ito nga yung simpleng barong-barong po namin. Ito po yung uh, tulugan po natin. Ito nga po, ginagawa na natin ng paraan. Katulad din po doon sa una mga kabebe, ganun na ganun pa din po yung tulugan natin. Duyan pa din po tayo mga kabebe. At ito naman pong nakikita nyo mga kabebe, ito po yung uh, bagong tahanan po ng mga alagang itik po natin. Katulad na lang po ng itik po natin na nangingitlog, tas yung duckling po natin. At yun nga mga kabebe, dito po sa area ay bagong-bago na naman po ito sa mga alagang duckling natin at sa mga uh, nangingitlog po nating itik. Yung nangingitlog ko pong itik mga kabebe ay andito na po sa area. Samantalang yung mga Uh, duckling ko po ay andun pa din po sa area kung saan ay iniwan pa din namin siya. Mamaya po mga kabebe ay pahirapan po kami pauwiin yung mga duckling namin kasi nga ay bago sa kanilang paningin. Ganun po yung mga duckling mga kabebe or itik, uh, mahirap talaga silang uh, pauwiin or abugin kung uh, unang araw pa lang nila dito sa area. Yun yun ang problema natin mga kabebe. At yun nga mga kabebe, uh, patapos na din po tayo dito sa area kung saan ay bagong area nga itong uh, paglalagyan po ng mga alagang itik natin. Uh, ginagawa po natin ito mga kabebe kasi nga po ay kailangan. Kasi nga sa paraan po ng pag-aalaga po natin ng mga Itik ay katulad po nito, yung open area, kung saan ay nilalagay po natin yung mga alagang itik natin na organic lang po lahat ng kinakain. At yun nga mga kabebe, ay bukas na lang po ulit tayo mag-update sa mga nangingitlog po nating mga itik kung saan ay hindi natin alam hanggang ngayon kasi yung mga itik po natin ay sobrang stress po. At yun nga, marami po tayong pag-uusapan bukas mga kabebe. At yun lang po mga kabebe, ang pag-uusapan natin ngayon, yung marites ng duckgirl nyo. Huwag niyong kalimutan laging maglagay ng ganito para naman fresh na fresh po yung itlog mo, Char. Yung itlog po ng mga alagang itik natin mga kabebe. Kasi marites ka, makikinig ka. At yun nga mga kabebe, ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon, ang nagsasabing magandang buhay sa lahat. Thank you for watching!